This resto has a special place in my heart magmula nung mag-open sila ng Hole in the Wall sa Panorama, Marikina na halos 10 tao nga lang ang pwedeng umupo. And then ngayon, after 1 year, meron na silang isang napakalaking restaurant na may andami-daming seating capacity, private function, at ang ganda ng design, not your typical Chinese resto. Ang interiors din, ang daming parking spaces, nakakaloka. Pero masarap naman kaya ang pagkain. Hi mga kaitis, Ling Chan ang pamagat ng store. Ang lokasyon, 2 Guerrilla Street, Marikina, tapat ng Ermitanyo. First to try, specialty nila, Xiaolong Bao. Alam mo yung natikman ko to dati, tas nag-improve pa nga uli ngayon. Perfect yung bite, di agad nasisira yung balot, ang sabaw sa loob, ang init, kaya medyo nakakapaso, dahan-dahan sa pagkain. Sobrang sarap, as in nakasampu ako nito. Hindi rin siya masyadong maalat. Meron din isang flavor ng chili crab naman. Medyo may pagka-spicy, lasang-lasa yung seafood, panalo rin. Ang beef ho fun, makapal ang noodles, masarap ang timpla, di gaano maalat, pero nakakabusog. Ang sabaw, my golly, black sea moss yan. Tapos may century egg, perfect yung lapot, ang sarap. Ang mga rice nila dito, pang family sharing, pero mas masarap at nagustuhan ko ang yang chow. I also love this kangkong, chili garlic, 230 ang mura, no? Pero may mas mura pa ba sa ganitong lumpiang Shanghai? Pinakamasarap to sa lahat ng natikman ko and I will be very, very consistent sa sinabi ko noon. Dahil sabi ko sa review ko, bali nabanggit ko na yan na pinakamasarap talaga si Ling Chan pag-usapang lumpiang Shanghai. Manipis ang balat, crispy, pero ang kapal ng loob at sobrang sarap ng timpla. Homemade pa ang sweet and sour sauce. If you want something spicy naman, o itong Szechuan crispy chicken, ang anghang. Sarap din niya, nakakagana. Tapos pag nakakaluwag-luwag naman kayo, try this steamed lapu-lapu. Sobrang fresh niyan. Perfectly cooked ang lambot ng laman, walang lansa. Overall, super enjoy ang dinner namin sa Ling Chan. And I think dahil sa lawak at laki ng menu, talagang pwedeng balik-balikan. Uy, ang sarap na itong coffee jelly nila, promise. Tapos ayun, excited ako malaman kung ano pang lasa ng ibang dishes nila. Sobrang daming selections. Then, commend ko na rin ang service nila here. Super husay, mabilis. Sabayan mo pa ng place na napaka-cozy. Ang ganda talagang kumain dito. Please try Ling Chan. Meron silang bago dito sa Guerrilla Street, Marikina. Pero open pa din yung original ha. Yung sa Panorama, Marikina. Yun lang.